Humingi ng patawad si Jam Ignacio kay Jellie Aw. Isang malaking pasensya ang humingi si Jam Ignacio, isang kilalang artista sa Pilipinas, sa kanyang kasintahan na si Jellie Aw, kasunod ng isang ulat ng pananakit. Sa isang eksklusibong panayam sa 24 Oras, isang kilalang balita sa telebisyon sa Pilipinas, ipinahayag ni Ignacio ang kanyang matinding pagsisisi sa kanyang mga ginawa at humingi ng kapatawaran. Ipinaliwanag ni Ignacio na ang pananakit ay bunga ng hindi pagkakaunawaan at pagod, na nagsimula sa isang simpleng pagtatalo na lumala dahil sa isang mahabang araw. Kinilala niya na hindi makatwiran ang kanyang mga ginawa, ngunit humingi siya ng pangunawa, na inaangkin na siya ay nabigla lamang sa sitwasyon. "Gusto kong humingi ng tawad kay Jellie, sa kanyang pamilya, at sa lahat ng kanyang mga kaibigan," sabi ni Ignacio sa panayam. "Alam kong walang dahilan sa ginawa ko, pero sana maintindihan niyo na pagod lang ako at frustrated. Hindi ko intensyon na saktan siya." Idiniin ni Ignacio ang kanyang malalim na pagmamahal kay Aw at ipinahayag ang kanyang pangako na maiwasan ang anumang karagdagang pangyayari ng karahasan. "Pangako ko na hindi na ito mauulit," aniya. "Mahal ko si Jellie higit sa lahat, at gusto kong makasama siya habang buhay. Sana mapatawad niya ako at bigyan kami ng pagkakataon na ayusin ito ng sama-sama." Nagpatuloy si Ignacio sa pagmamakaawa kay Aw na payagan silang ayusin ang kanilang mga problema ng private. "Pareho kaming nasasaktan," aniya. "Naiintindihan kong mahirap ang panahong ito para sa kanya, ngunit nakikiusap ako na bigyan kami ng pagkakataon na muling itayo ang aming relasyon." Sa kabila ng insidente, muling pinatunayan ni Ignacio ang kanyang planong ituloy ang kanilang mga plano sa kasal at magkaroon ng pamilya. "Gusto kong pakasalan si Jellie," sabi niya. "Gusto kong makasama siya habang buhay at magkaroon ng pamilya. Alam kong marami kaming dapat gawin, pero sana mabigyan kami ng pagkakataon na iwasto ang lahat." Ang insidente ay nagdulot ng malawakang talakayan sa publiko tungkol sa pananakit sa bahay at ang epekto nito sa mga relasyon. Habang marami ang nagpahayag ng pag-aalala kay Aw at kinondena ang mga ginawa ni Ignacio, ang iba ay nagpahayag ng pag-asa para sa pagkakasundo at humingi ng pakikiramay sa magkabilang panig. Gayunpaman, hindi pa nagpapalabas ng pahayag si Aw bilang tugon sa paghingi ng tawad ni Ignacio. Hindi pa rin malinaw kung paano maaapektuhan ng insidenteng ito ang kanilang relasyon at ang kanilang mga plano sa hinaharap. Ang pangyayari ay nagsisilbing isang malinaw na paalala ng pagkalat ng pananakit sa bahay at ang kahalagahan ng pagtugon sa isyung ito ng may pakikiramay at pagkaunawa. Ipinakikita nito ang komplikadong kalikasan ng mga relasyon at ang mga hamon na kinakaharap ng mga mag-asawa sa paglutas ng mga alitan at pagpapanumbalik ng tiwala.